So nandito pala tayo guys sa may bayan ng ano, Buhi. So bibili tayo ng tilapia, yung pinakamasarap na tilapia dito. So gamit pala natin ngayon yung Honda Beat, hiniram natin sa kapatid ko. So nandito na tayo sa may ano, bayan ng Buhi. Welcome to Buhi, Buhi noon. Shout out nga pala sa mga followers natin na nandito sa Buhi ng bayan.
So nandito na tayo. Shoutout sa mga nag mayroon mga photoshoot dito at mga naka-video dito sa may ito yung uh, arko na to, uh, Municipal of Buhi. So nadaanan din natin dito yung ano, pinakalumang simbahan. So nandito na tayo sa may ano, bayan ng Buhi, yung simbahan na luma.
Simbahan ng Buhi. Pumunta na
So dumaan pala tayo dito. Mayroon tayong followers dito sa may seven eleven.
uh, Buhi.
Shout out kay ma'am.
So daan tayo dito sa may seven eleven. Meron tayong followers dito. Dito tayo guys sa may ano, Banwaan ng Buhi. So pupunta kayo dito. Dito yung makikita yung ano, sinarapan saka tilapiyang matataba. Masarap ang ano dito, tilapia. Dito pala tayo sa kabila.
Banwaan ng Buhi, Lauyay. Papasukin natin tayo. Tanghali kasi tayo nagpunta dito. So walang gaanong tilapia. Kaya makikita nyo, oh, yung pinagkukuha na nila ng tilapia. Ito pala yung ano, tilapia dito. Ayan, oh.
Te, magtatanong lang te. Mga anong oras nakakabili ng tabios?
Ay, walang tabyos ngayon.
Wala.
Kasi bawal na yan dito.
Bawal na.
Oo, dinadakip na, hinuhuli na.
Wala nang nagtitinda, no?
May mga, oo, may nagpupunta dito ng mga, ano, yung monitor.
Pwede din naging monitor.
Yung nagtitinda, kinakasuhan.
Eh, oo.
Kaya pala doon sa amin
Ang lalaki ng ano, tilapia.
Oo nga. Oh.
Ha?
Hindi na po.
Kamera dito.
Magkano sa kilo ng tilapia?
one thirty daw.
Grabe, ang tataba, oh. Yung kinikimpuhan ko sana yung tabios.
Ay, wala.
<laughs> Bawal na pala ngayon, ano?
Wala na.
Doon nga sa amin, wala na nag-iimport.
Hinuhuli yung nagtitinda niya.
one thirty te yung ano, dito sa maliliit.
Manay? one twenty.
one twenty.
Sandaan daw yun doon.
Doon, isang daan, maliliit.
Ito, one twenty.
Mm-mm.
Ito na lang ata sa malaki. Ito.
Yes lang ang ano,
Isang, kasi kayang isang kilo.
Anong gusto mo? Yung dalawahan, yung tatluhan?
Tatluhan na lang ito, para.
Oh.
Oh. Grabe ang tataba, oh. Ano? Ang sarap, ang sarap ng tilapia ng buhi.
Mm-hmm. Talaga. <laughs>
Talagang binabalik-balikan ko dito.
Mm.
Oh, lamang.
Mm, sobra. Yan na.
Magkano yan, te?
Manay, kulang ng isang guhit sa one and one fourth. one fifty na lang daw.
Pwede, te. Pwede pa, bilisan na, te.
Mm.
So yun guys, dito nila hinuhuli yung mga tilapia na yun. Oh. Alaga talaga dito. So pinagbabawal na ngayon yung ano, yung pangtitinda ng mga tabios. Hindi na, hindi na tayo makakabili. Ayan oh.